Hello po. Magandang umaga po. Ito po si Tiffany. Yan. Nag-nesting na siya. Hmm. Kasi sa twenty-seven po, possible po siyang manganak. Hindi ko masyadong na ano, twenty-seven or twenty-eight. Diyan sa dalawang yan. Oh, so yan po si Question. Ayan. Naubos po yung anak niya. Kamatay-matay. Gawa ng bagyo. Ito naman po si Tiffany. Manganganak siya twenty-eight or twenty-seven this month. Ayan. Ito ililipat namin. <laughs> Hindi kasi namin abot dun sa dulo. Kaya ano, ayan siya. Tarantan-taranta na siya kasi gusto niya na ng ano, maghanda ng ano niya. Paglalagyan niya ng babies. Ayan. Mabait po siya. Pero minsan matara yan. Nangangagat siya. Hmm. Yan po. Hindi niya malaman kung saan niya ilalagay kasi masyado itong nakagitna. Dapat iusog namin yan doon. Para ano. Kailangan manganak siya rito. Dito. Mahirapan yung baby. At least dito, maliliit yung butas. Baka kapag makakabuelo yung mga baby sa paghanap ng dede niya. Ayan siya. Oh. Mabait siya, no? Huwag mag-away. Doon. Sige na, asikasuhin mo na yung ano.
Madami dito, Tal.
Ha? Sige, nagpakain ka lang dyan, basta.
Madami dito.
Tag-iisa lang yan. Hmm. Ayan po siya. Ang asawa po nito noon, malaki. Ang pangalan niya, Mitra. Hmm. Namatay po yun kasi kinain ng, kinagat ng aso. Yung aso kasi masyadong matalino. Nabuksan niya yung lock ng ano. Kasi may mga aso palang kumakain ng pigs. So pag ano niya na makuha yung pigs, nabuksan niya yung ano, nakalabas yung rabbit namin. Um, laki po nun, sobrang laki niya.
Hmm. Kaya nagtago na siya. Sige na, Teng. Ano mo muna to, Teng? Pihitin mo na muna. Stop mo na muna yan, Teng. Para maano na to. Hindi na siya maabala. Tanggalin mo muna tong ano, yung nest box niya. Iusog natin dun sa dulo. Kasi dun talaga siya nagpo-focus, oh, sa dulo.
Halina na muna an.
Oh, so ayan na po. Nailipat na namin sa may kanto. Sige na, dun ka na. Dali mo na dun yan. Sige na. I-prepare mo na siya dun. Hmm, ayan po. Si Tiffany.
Tiffany.
Ah, abangan na lang po natin siya sa ano, twenty-seven twenty. Yan po. Hmm. Hindi na siya matapang dahil siya ay busy. Pag busy na siya, wala siyang iintindihin kundi ganyan. Yan, maghahakot na maghahakot yan. Sunod, sunod naman yan, pag natapos niya na yan at okay na, mga two days before, ganyan, mag-aano siya. Magbubunot na yan ng balahibo. Two days before or mga isang araw bago siya manganak, ganyan, magbubunot yan. Yan. Ganyan na siya ng ganyan. Actually, nung ano pa yan, naggaganyan siya. Nung twenty, ano, mga twenty nineteen o twenty, ganyan. Naggaganyan na siya. Magulo na siya. Hmm, yan na siya. Ah, twenty ba ngayon? Ayan ang petsa ngayon, Teng? <laughs> Basta mga ganon, nineteen, mga ganyan. Oh, nineteen, twenty, ganyan. Gaano na siya. Kaya binigyan ko na siya ng ano ngayon, kasi twenty-seven manganganak siya. twenty-eight. Sige po, paano po? Bye-bye na muna. Bye-bye na. Bye-bye.
To be continue.
To be continue. So, magandang hapon po. So, kanina po, kalalagay lang namin ng nest box. Kaya pala talagang kating-kati na siya kasi Magbubunot na siya ng balahibo. Ayan. Nagbunot na ng balahibo si Tiffany. Kasi talagang anak na anak na, anak na anak na siya. Malapit na. Ayan na siya. Ayan na siya. Hmm. Nagbunot na siya. Ayan. Gaya nga po nasabi ko sa inyo, hindi ko sigurado kung kailan ko siya napa-stud. Dahil ang hula ko na lang, seventeen to eighteen nitong buwan na to. Pero nag-nest ay nag-bunot uh, na siya. Hmm. Ano bang petsa ngayon? <laughs> Hindi ko pa rin alam. Ayan na po siya. Oh. Manganganak na po siya. Malapit na. Kasabay niya po yung isa. May isa po siyang kasabay na ano. Yeah, okay, mag-aaway dyan ha. Hmm, sige na po. Wawa naman. Bait-bait yan. Sige na po, uh, babay na muna. Kasi marami pa kami asikasuhin. Yan po sila. Oh. Yan. Magpapakain po kami. Medyo stop ko na muna dahil walang kukuha ng video. Kami lang talaga ng anak ko. Yan. Bye-bye, Tiffany. Ito naman po yung isang do na nakasabay ni Tiffany. Yan. Ayan siya. Kumustahin natin siya. Hello. Yan. Uh, halos kalalagay din lang namin ng nest box kanina. Hindi na namin na video kasi nga nagpapakain kami kanina. So nilagay na lang namin. Sandali, nagbibideo ko, Teng. May video ko yung isa. So ayan siya. Mahaba siya. Mm. Mm. Ayan, buntis na siya. Ang uh, kasabay niyang manganganak si Tiffany. Ayan, kasabay niyang manganganak. twenty-seven or twenty-eight itong buwan. Itong buwan na to. Ayan. Ayan. Ayan siya. Um, usisa siya.
Di pa siya naghahakot o nagkukuha ng dayami. Binigyan ko na siya. Hindi kagaya ni Tiffany, nineteen pa lang nag-ano na siya, agresibo na siya. Maaga siyang nag-ano. Ganun talaga siya kahit noon pa man. Pag magbe-baby siya, alam niya nang buntis siya, talagang maaga siya nag-ano. Hmm, yan po siya. Hmm, bait siya. Bait siya na alaga. Yan po siya. Samantalang noon, liit-liit lang nito. Yan. Yan. Galing po siyang ano, Daraga. Doon ko siya na bili. Yan, galing po siyang Daraga. Yan. Bali, dinaan lang siya rito hmm, ng kaibigan ko. Yan, galing siyang Daraga. Hmm. Kasi gusto ko yung mga ganitong kulay. Hmm. Half-half puti tapos brown. Hmm, ganyan. Yan siya. Siguro magni-nesting to, maghahakot siya niyan mga two days before. Ayan, maghahakot siya. O kaya isang araw na lang bago siya manganak. Ganun sila. Ayan siya. Bait niyan. Hmm. Ganito, bumili na lang kasi ako ng ganito. Kasi dati, gumawa ako. Ubos yun. Hindi pa sila nanganganak. Ubos. Limang araw bago sila manganak, wala na yung ganito. Sira-sira. Hindi ganito. Kawayan yung ginagawa ko. Tapos mga tabla-tabla. Pero inuubos nila yun. Durog-durog yun. Bago pa man sila manganak, wala na. Wala na yung pag-aanakan nila. Dito ka. Oh. Ka dyan, tao. Ano dyan? Silipin ka dyan yan.
Hmm. Ito nga po pala, do rin to. Do. Mahina yung paningin niya. Mahina. Yan, sige, diyan ka muna. Tingnan natin yung iba, ha? Hmm, sige na, mag-prepare ka na dyan. Malapit na, twenty-seven na. Ito po yung ibang duko. Do. Yan. Hirap kami ngayon humanap ng pagkain nila kasi dun sa pangyayari ng bagyo. Tatlong sunod-sunod yun. Pero mas pinakagrabe yung dalawang magkasunod. Tumutulo na naman to. Ayan po sila. Ito. Ayan sila. Ito si Bunso. Ito yung matapang ko na rabbit. Matapang yan. Bale yung lahat sa lahat ng do, tatlo lang ang napaistod ko kasi natakot ako nung bagyo. Hindi ko sila inano. Akala, akala ko may susunod na naman. Tatlo yun na sunod-sunod. Ito po si Bunso. Nangyayari siya. Tapang nito. Kita niyo po. Hmm, pumayat siya. Ayan. Parang may sakit siya. Hindi siya kumakain. Hmm. Hindi naman siya buntis. Hindi siya buntis. Sobrang tapang niya. Yan po siya. Ganyan ang matapang na rabbit. Sa makita mo, taas yung buntot niya. Kaya ang paghawak ko dyan, tinatsambahan ko rin siya. Kasi hindi pwedeng biglain. Talagang sigurado ka, kakagatin ka niyan. Kailangan ano mo muna siya, i-comfort mo. Hello. Yan. Huwag mo siyang sasalubungin sa ulo o sa mukha. Nako, sigurado kakagatin ka. Ito yung pinakamatapang. Matapang yan. Grabe yan. Yan, ganyan siya. Huwag mong gaganunin sa mukha. Nako po. Yan. Ito yung pinost ko dati sa group na kinagat ako nito. Ito siya. Nangayayat siya. Laki ng buto niya rito. Ayan. Nangayayat siya.
Hmm. Hindi mo siya pwedeng gulat-gulatin o ano, nako, kakagatin ka niya. Pero pag na-i-comfort mo na siya, na parang naiano mo na siya, na kayo'y magkaibigan, na ikaw yung amo niya, hindi ka naman niya aanuhin. Pero hindi pa rin ako nag-aano kasi talagang maldita to. May time nga na hinihimas ko siya, kinagat ako. Hmm. Pero ngayon kilala niya na ako. Kasi dati hindi ko naman ito masyadong inadult, takot nga kami humawak. Hmm. Eh siya yung unang bunso, eh yun yung pangalawang bunso. Ito mabait to. Walang problema yung mabait yan. Ito talaga siya. Grabe to. Hmm. Hmm. Kailangan may magawa ako para gumaling siya. Ayan, hindi niya kinakain yan, mga damo na yan. Ayan. Ayan o, hindi siya kumakain. Naiipon dito. Mamaya alisin ko na naman yan. Kumain siya, patikim-tikim na nakita niyo po. Umaamba siya. Gusto niyang mangagat. Akala niya lagi siya may kaaway. Basta pag may matapang kayong rabbit, huwag niyo sasalubungin ng hawak. Hanapin niyo yung ano niya na hindi siya makakaano, makakasalubong sa inyo. Kasi pag sinalubong niyo yun ng kamay niyo, yung mukha niya o yung bibig niya, one hundred percent may tama kayo. Yan. Pero pag na, eh, ano niyo na siya, nahawakan niyo ng ganyan, gustong gusto nila yan. Hmm. Yan, ganun-ganun niyo lang. Hmm. Hmm. Yan. Sige na, sara na natin pinto mo. Tama na, himas. Hmm. Sige na, kain ka lang dyan ha. Sige na po, sara muna natin. Diyan ka lang. Inom ka ng tubig, ha? Kailangan nyo rin pala ng ano, dextrose powder. Oh, may tubig naman yan eh. Mahina na. <clears throat> So ito naman po, do siya, do. Yan. three months old, yan siya. Laki rin niya. Mabait din siya. Hmm, three months old. Ang nanay niya nandito. Ito. Ito yung nanay niya. Si Blue. Yan. Sina, napakabait niyan. Si Blue.
Ito naman po. Ayan, malaki din siya. Madilim. Ayan, tingnan niyo po yung mga mukha nila. Ayan, malalaki yung mukha. Ayan, si Idol. Idol. Uy. Uy, Idol. Ito malaki to. Ayan, si Pogi. Ah, ayan si Mitra. Pinangalanan ko siyang Mitra kasi yung tatay niyang namatay, malaki yun. Ayun si Mitra. Kinain ng aso. Tatay niya yun. Hello. Ano yung mukha? Ito rin. Malaki to. Si Polar naman to. Ayan. Kung natatandaan niyo sa post ko sa Facebook, siya si Polar. Yan, malaki yan. Back yan, back. Yan pa pala. Ang dami kong back. Mga fourteen. Mga ganun, fourteen. Back yan. O, sixteen, sixteen na back pala. Kasi may dalawa pa ako rin kaninang binidyo. Ito. Yan, mahina yung mata niya. Kung mapapansin niyo, tingnan niyo po. Tingnan niyo yung mata ha. Sa ganyan, okay, kita. Kita siya, di ba? Pero pag sumayd yan, mapapansin niyo na. Yan. Yan yung mata niya. Oh. Pero pag nakaharap, hindi mo maanong mahina. Yan. Medyo pansin pa nga. Yan. Yan, pag sumayd siya. Yan, kita nyo? Pero pag harap, kita naman yung ano, yung sa lens niya. Yan, yan. Kita, di ba? Yan. Yan, kita, di ba? Pero pag sumayd yan, pag mag-side siya, dito, dito. Hello. Hmm. Napansin niyo? Parang may nakatakip na puti. O, yan. Oh, yan. Parang may nakatakip na puti. Ano siya? Do. Hindi ko siya inano kasi kawawa naman. Inalagaan ko pa rin siya. So,